Mga ka-M B, ang ating WordOfTheNorte ngayon ay kailan?
Ano yan? Kailan?
Kailan tayo magbabakasyon?
Soon.
Sana all may bakasyon, no?
Oo, kailan? Kailan tayo magbabakasyon? Sa salitang Bolinao, kano.
Kaano? Kaano?
Kano tamo magbakasyon?
Kaano? Kaano tamo magbakasyon?
Uh, tomorrow.
Uh, tomorrow.
<laughs> Oo. Kano, di ba yan yung Amerikano?
Ma <laughs> Kaano?
Sa Ilocano, kaano. Kaano tayo magbakasyon? Anto no bigat, kasjay.
Ay. Inton no bigat.
Yes, kaano is when, right?
Inton, ma'am. Sa Kalinga, Kapiga.
Kalinga, kapiga.
Kapiga man.
Kapiba man bakasyulan tako. Mm.
Ay.
Yan ang sa Kalinga. Kapiga man baka, man ano? Man biaskula, oh, basta yun na yun.
Oo, sa Pigan.
Kankana ay pigan.
Pigan tako ay man bakasyon.
Ah, question mark.
Magbakasyon?
Pigan tako ay magbakasyon.
Syon?
Ganon, dapat pataas palagi yan.
Oo.
Kapampangan, kapilan.
Kapilan tamo magbakasyon.
Kapilan tamo magbakasyon? Oh, di ba?
Oo.
Yan naman kapilan. Sa Pangasinan, uy, almost same sila. Oh, kapigan.
Oo, kapigan.
Kapigan tayo man bakasyon, uy.
Ay, oo, dapat may ay talaga para yung expression kompleto.
Oh. Kailangan may uy yan para obvious na obvious.
Oo, ayan.
At yan nga ang ating WordOfTheNorte, ang salitang kailan. Kanu, kaano, kapiga, pigan, kapilan, at kapigan.
Pigan, kapilan, kapigan. Nakakatawa naman ah.
So alam mo na yan. So mag-sentence ka nga sa Ilocano ngayon. Kaano, go.
Ka, kaan,
Kaano tayo nga maalad eh? thirteenth month pay tayo.
<laughs> bukas daw.
Mm. <laughs> O sige nga, sabihin mo yan.
Jared!
Go. Kaano?
Kaano? Kaan, kaan, hindi ko talaga alam.
Kaano nga when?
Kaano?
Oh.
Kaano?
Oh. Maggawa ka lang sentence.
Maala. Kaano tayo maala iti uh, thirteen month pay kan bonus tayo.
Oh!
Ah!
Congratulations!
<laughs> Diyos ko Lord!
Hindi ka na mawawala talaga dito sa Baguio City, J R.
Ang hirap. Every day is a challenge talaga kapag ka dito sa Morning Balitaktakan, ano?
<laughs> Oo.
Lalo na kapag ka WordOfTheNorte, para hindi tayo maibenta.
Ay, oh, eh, pwede naman tayo magtanong ngayon sa mga estudyante natin kung talagang nanonood sila.
Oo nga.
Ano sa Pangasinan ang kailan?
Kailan?
Oh, halika dito. Sinong, oo, sino dito?
Halika dito, dear.
Halika dito, dear.
Ayan, ayan.
Pasok, pasok.
Yung nanonood ng RuPaul's. Ayan, ayan.
Ayan, yan, yan, yan siya. Ah, halika dito, go. Ah, dito ka.
Ayan.
Anong pangalan?
Uy, dito ka, dear.
Ah, lapit ka, lapit ka, dear. Anong pangalan?
Um, I'm Raver po from Mariano Marcos po.
Ah, Raver.
Uy.
Nanonood ka kanina, ano? Ano sa Pangasinan ang salitang kailan?
Kapigan. I thought Kapigan po.
Kapigan, tama ba?
Sige nga, i-check natin.
Check natin yan.
O, check.
Check.
Check?
Tagal.
Ay.
Ano yan?
Ay, sige nga, oh.
Ano ba? Ay, kapigan.
Oy, kapigan, nakikinig.
Ay, congratulations. Uy, bumati ka naman sa mga taga-M M S U.
Oo. Bumati ka.
Hi guys! Ma- from Mariano Marcos University. Um, andito na kami ngayon. Hi!
Oh, <laughs> opo,
<laughs> Yes!
Oo.
mga nanay, mga tatay, don't worry. They arrive safely. Ayan, <laughs>
Yes.
Po.
nandito sila sa Morning Balitaktakan. Mga ka-M P,